Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang criminology student sa Quezon City matapos umanong sumailalim sa hazing sa initiation rites ng sinalihan nitong fraternity. Kinilala ang biktima na si Aldrin Leary Chua Bravante, twenty-five anyos at fourth year criminology student ng Philippine College of Criminology o P C C R. Batay sa paunang investigasyon ng pulisya, nahirapan huminga at nawalan ng malay ang biktima habang isinasagawa ang initiation rites sa kanya. Nagawa pang maisugod sa ospital si Bravante ng dalawa nitong kasama, ngunit idineklara ring dead on arrival. Ayon sa Q C P D, naganap ang hazing sa isang abandonadong gusali sa Barangay Santo Domingo bandang alas dos ng hapon noong Lunes, October sixteen. Linggo ng gabi nang huling makausap ang biktima ng kanyang mga magulang. Panawagan ng mga ito, hustisya at danyo sa ginawa sa kanilang anak. Naglabas na rin ng pahayag ang pamunuan ng P C C R para kondenahin ang naganap na hazing sa estudyante nito. Hawak na ngayon ng Q C P D ang apat na kapwa criminology students ng biktima. Nakabalik na sa serbisyo ang pulis na sinibak matapos madamay sa issue ng pagpapatigil ng trapiko sa Commonwealth Avenue noong October five. Sa isang statement, lubos ang pasasalamat ni Quezon City Mayor Joy Belmonte kay Quezon City Police District Director Police Brigadier General Redrico Maranan at na-reinstate si Police Executive Master Sergeant Verdo Pantoliano. Matatanda ang sinibak sa pwesto si Pems Pantoliano dahil sa nag-viral na video na makikitang nagmamando ito sa kalsada para padaanin ng isa umanong V I P na sinabing si Vice President Sara Duterte. Mariin namang tinanggi ng kampo ni Duterte ang pagkakasangkot sa insidente. Makalipas ang ilang araw, nanawagan si Belmonte na ibalik ang pulis matapos ang paliwanag ni M M D A Chairman Romando Artes na maaaring matigil ang daloy ng trapiko para sa V I Ps. Dagdag pa ng mayor na ginagawa lang ni Pantoliano ang kanyang trabaho. sixty-four point five million pesos na ang ipinamahagi ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mahigit limang libong pamilyang apektado ng pag-alboroto ng Mayon Volcano. Ang financial assistance sa pamamagitan ng Emergency Cash Transfer o E C T ayon kay Carl James Cabarles, D S W D Disaster Response Management Division Information Officer ng D S W D five Bicol, ay sinimulan ng payagan ng makabalik sa kani-kanilang tahanan ang mga bakwit. Ito ang second tranche na kanilang tinanggap na nagkakahalaga ng twelve thousand three hundred thirty pesos bawat pamilya. Ang mga pamilya ay mula sa Ligao City, Guinobatan, Daraga, Camalig, Tabaco City, Santo Domingo at Malilipot. Sa kabuuan, one hundred thirty-four point five million pesos na halaga ng cash assistance ang naipaabot na sa mga pamilyang bumalik matapos na iutos ng provincial government ng Albay ang decampment noong October five.
Samantala, mahigit tatlumpung libong botante na nasa loob ng six kilometer radius permanent danger zone o P D Z sa paligid ng Mayon ang hinahanapan na ng Commission on Elections o COMELEC ng ligtas na lugar na pagdarausan ng darating na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E sa October thirty. Ayon kay COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valeza, nasa labing-anim na mga barangay na may fourteen voting precincts ang nasa loob mismo ng six kilometer radius permanent danger zone ng bulkan. Dagdag pa ng opisyal, hindi lang kaligtasan ng mga botante kundi pati na ng mga guro at iba pang katuwang na magsisilbi sa araw ng halalan ang kanilang prioridad, lalo na at nananatili pang nasa ilalim ng Alert Level three ang estado ng Mayon. Inaasahang makalilikha ng aabot sa twenty-four trillion pesos na halaga ng investments ang Manila Bay Reclamation Projects ayon sa Philippine Reclamation Authority. Sa briefing ng Committee on Ways and Means sa Kamara, sinabi ni P R A Assistant General Manager Joseph John Literal na aabot sa twenty-three trillion pesos ang makukuhang direktang puhunan mula sa vertical development side, habang one point nine five trillion pesos naman sa horizontal development ng reclamation projects. Matatandaang sinuspende ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Agosto nitong taon ang lahat ng reclamation projects sa Manila Bay, kasunod ng gagawing pagsusuri ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R sa epekto nito sa kapaligiran at lipunan. Ayon pa kay Literal, ang pagsuspende ay hindi katumbas ng pag-abandona sa mga proyekto, bagkus ay itrato bilang oportunidad sa maaaring benepisyong maidudulot ng mga ito sa ekonomiya ng bansa. Anim sa labing apat na reclamation projects ang naumpisahan na ang konstruksyon bago pa ang nasabing suspension. Dagdag pa ng P R A, makakakuha rin ng gobyerno ng higit sa one hundred forty million pesos ng real property tax kada ektarya taon-taon at ten point five trillion pesos naman mula sa valuation ng saleable land assets sa oras na tumungtong sa full development phase ang fourteen na reclamation projects sa Manila Bay. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.